Hello mga kabundok. Ah, ito pala ang mineral water na aking binili. May laman. At ang isa ay walang laman. Ngayon, meron kasing spring dito na duda ka pa lang naman na spring. Tetestingin ko kung magiging ganito din kalinaw. Hinukay na namin to kahapon. Ayan o, dyan. Dyan sa papasok na yan. Yan. Hinukay na namin yan kahapon. Ewan ko lang kung luminaw na. Pero dahil nag-uulan, hindi pa siya ganong kalinaw. Ayun o. Medyo maputik. Testingin natin kung ano yung tubig niya. Oo. Parang madumi siya. Pero tingnan natin kung anong magiging itsura. Sasalinan ko. Diyan kasi hindi pa ganang katining eh. Kakahukay lang namin yan kahapon. Dito ko tetestingin kumuha ng tubig. Diyan ata yung bukal eh, banda dyan. Parang banda dyan. Ayan, testingin ko ah. Ayan. Testingin natin. Uy, yan. Yan. Kalang. <clears throat> Oops. Ito siya. Tingnan natin. Medyo malupa. Medyo malupa siya. Parang hindi ata pa pwedeng inumin. Pero parang bukal kasi yan eh. Doon kasi wala nang tulo. Sa taas. Tapos yung yung dito sa baba, buhangin. Yan o, buhangin yan eh.
Ayun o, may mga part na buhangin. Diba? May part na buhangin yung lupa. Hmm. Siguro tetestingin ko pa sa ibang araw kasi umulan kagabi. Siguro pagka hindi umulan, tetestingin ko yan. Para kasi siyang malinaw eh. Baka na ano ng putik eh.